Ano, ng ulam guys. Yan o, mga kaibigan.
Yo, yo.
Dito, nakakatawad na kayo at saka napakalutong pa ng ano yan, oh.
Thank you, thank you. Shout out.
Napakalutong pa ng mga ano, crispy crispy pa yan mga idol, oh.
Masarap pa, oh, yo.
Oh.
Yo, yo.
Kaya crispy crispy yan mga idol.
Yan, ma. Thank you, thank you, thank you.
Shout out po sa lahat, sa ating mga viewers dyan.
Shout out. Uh,
Ayan, pasyal na kayo dito ha.
nakakatawa, vlogger yan.
Ayan, crispy crispy yan ha.
Vlogger yan.
Napakaganda ng pagkaluto pa niyan mga kaibigan.
Yo, thank you, thank you.
Hindi kayo magsisisi, hindi kayo magsisisi ng inyong ano.
M C C C, uh,
Talagang mas masarap pa sa Jollibee mga idol.
natin.
Oh, shout out po. Okay kuya, ayan. Hanapin niyo lang to dito sa kanto ng bilog mga kaibigan. So, iuwi muna natin to bago tayo aratsada. So kuya, thank you. <clears throat> Isa-isa lang ating no idol, pasahero. So hinto tayo muna. Ah? Ito. Hindi yata sa sakayan. Watok. Sakay watok. Tara. Ano yung watok eh. So ayan guys. Shout out. Saan ka ba galing?
Diyan. Para
Kalakalbo? So guys, napapansin nyo kanina, kaninang umaga. Inano natin kaninang umaga. Yung pasada natin, hinarang tayo ng Red Boys kanina. So hindi natin po pwedeng anuhin yung ano mga kaibigan. Dahil sa ginagawa ng mga Red Boys, no? So looban na to dito. Hindi yata alam ng mayor to mga kaibigan yung pinagagawa nila. Kaya pinapasok nila talaga dito, pinakalooban talaga pinapasok nila.
Pasok sila ng pasok dito. Ah, dito na kayo bumili ng ano guys ah.
Dito tayo, ano, ano, Zamora.
Saan? Sa mura ba tayo?
Oo.
Sabi. Sabi ko na, sa mura tayo eh. Kanto, pre. Oh, shout out. Kaya papasok tayo sa mura. Papunta tayo ng ano, paliwas ng mga kaibigan sa mura. Sakay ko si, ano, si John Lloyd Cruz, mga kaibigan. So, nakikiusap tayo sa mga Red Boys, mga kaibigan, na kung maaari lang, yung mga naghahanap buhay dito sa looban, huwag nyo nang gambalain. Dahil hindi naman to gumagawa ng krimen eh, para tutugisin nyo, para gagambalain nyo. Tsaka isa pa, naghahatid lang ng mga bata, nag-ano lang ng mga service, talagang hinaharang nyo. Para bang may nagawang krimen yung mga e-trike, tsaka nagta-trike. Tsaka looban to, hindi naman to main road eh. Nasa looban po to. So pinagbabawalan po ng ano po, ng National Road. Tsaka yung ano, yung pinaka main road ng Maynila na bawal lumabas yung e-trike, mga trike, no? So nandito naman tayo sa looban. Second road po to, second road. Tsaka ano pa, looban to. Mga bulaos na kung tutuusin to mga idol. Oh, shout out sa lahat ng mga ano dyan, hindi pa nakapanood dyan ah. Oh, subscribe na kayo mga kaibigan. <coughs> Excuse me po.
Kaya alam na kayo.
Alas singko na ba?
Mag-alas singko pa lang.
Ah, okay, mag alas singko pa lang mga kaibigan. Medyo mahaba-haba pa ang oras. Medyo mahaba-haba pa ang oras. So mahaba ang pila mga kaibigan. Sa aming pilahan mga kaibigan, maaga pa. So yan. Napakatumal ang biyahe namin mga idol. Sobrang tumal.
Biyernes ngayon eh, Biyernes.
Mm. Araw ng Biyernes mga kaibigan. Sana makabawi tayo bukas. Walang, walang panghulog sa mga utang mga idol. Shout out!
So, kanya-kanyang liko to mga kaibigan. Paunahan natin to.
Oy, vlogger!
Shout out!
Shower out!
Sagi!
Shawarma!
Haha, mo. Oh, shout out! <laughs> So ngayon, liliko na tayo dito. Papasok tayo sa Zamora mga idol. I-deliver natin itong pasahero natin sa Zamora. Ihahagis natin. Hindi nakasama si Tuting, no? Kagabi.
Hindi.
Masakit daw taingin niya eh.
Mm-mm. Nakaraan, dami nilang huli eh.
Hmm?
Ang dami nilang huli.
Hindi, magkano partihan nila.
Ay, ewan ko lang kung magkano pa pera nila.
So, ayan guys, oh.
Dito lang pala ako ito.
Bye.
Daan pala ako dito.
Pinadaan ka?
Oo.
Okay. Thank you, thank you. Ayan nga guys. Balik na tayo. So, papunta tayo dito sa pilahan namin mga kaibigan. Ano, napakatumal ng biyahe talaga mga kaibigan. So, ay, pag ikaw dalawa pamilya mo, mahirap mong buhayin. No? Kailangan eh, isa-isa lang mga idol. William, shout out!
Matira naman yan.
<laughs>
Baka, baka matira naman yan. Oo guys.
Mga matira. <clears throat> Kaya medyo matumal na yung biyahe namin mga idol. Medyo mahaba-haba na po yung ano namin. <laughs> Medyo mahaba-haba na yung pila, pila namin. Ito na. Ito na yung ano natin ha. So, ilalagay natin sa live mga idol.